Ayun, hello guys, welcome back at i-share ko lang sa inyo yung ano, yung nangyari sa akin kasi na-operahan nga ako dito. At bali naoperahan ako nung ano, last month, August yun, August 12. So kasi nga sumasakit yung dito sa may ano ko, sa may singit. So nung nagpa-check up ako, sabi ng doktor kailangan operahan. So yan, bali ngayon ay September 11. So bali mag-iisang buwan na. Bali nung pagkatapos ng operation ko, bali 2 weeks akong ano, hindi nakapasok sa trabaho. Tapos after 2 weeks, ayun, nakapasok naman ako. Pero kumbaga sa ano, bali light light job lang yung ano, yung trabaho ko. So sa ano lang, sa mga parang mga office work lang yung mga ibinigay sa aking trabaho. So ngayon, bali mag-iisang buwan na ako. So okay naman yung ano, yung opera sa akin, maayos na, kumbaga nakaka-recover na naman ako. So ayun guys, i-share ko lang sa inyo yung ano, experience ko dito sa aking ano, surgery. So ayan guys, bali nasa ano na ako, nakahiga na ako sa ano, dun sa stretcher. So ayan yung ano, yan yung magdadala sa akin sa operating room. So bali sila yung naka-assign na magdala sa akin sa operating room. Yung naka-brown tsaka yung bali yung nakaputi si Pilipino rin yun, si Kabayan. So sila yung dalawa yung magdadala sa akin sa ano, sa operating room. Bali maayos naman yung ospital na pinag-operahan sa akin. So ayan, yan yung ospital na pag-ooperahan sa akin.
Hanggang dyan lang ako, ate.
Yes po.
Ah, oo, hanggang dito lang ako. See you later. Don't worry. Saglit lang yan. Pag-is.
So ayan guys, bali ano, tapos na yung operation. So ayan, talagang ano eh, lamig na lamig kasi ako diyan kaya balot na balot ako ng kumot. Kasi pagkagaling sa operation talagang ano, yung lamig na lamig ako.
So ayan, medyo na relax-relax na ako dyan kasi medyo uminit na yung pakiramdam ko dahil nga naglagay din ako ng bonnet tsaka medyas para hindi ako manginig sa lamig. Yung pala yung nararamdaman. Talaga hindi ko kasi mapigil yung panginginig pagkatapos ng operation. Pero yan, medyo okay-okay na ako dyan kasi nga nakabalot na ako ng kumot. So yun guys, hello. I-share ko lang sa inyo yung nangyari sa akin. Na ano kasi ako na naopera ako sa ano, sa hernia. Hernia yung tawag. So may kasi sumasakit yung ano ko eh. Yung tawag dito.
Above the skin.
Yung malapit sa
Puso.
singit ko. So ang tawag sa English ay inguinal hernia. So nandito ako ngayon sa ospital. Bale, na-opera na ako. So ano naman, hindi naman siya masyadong pinatagal. So isang araw lang ako dito, i-discharge na. So naka 24 hours na ako. So ayun, at sa inyo guys, alagaan niyo yung sarili niyo kasi pagka meron kayong naramdaman, dapat ipa-check up niyo sa doktor kasi para maagapan. So ito nga pala yung ano, pakita ko sa inyo yung kung saan ako ano, biniyak. Bale sa ibabaw, parang sa ibabaw siya ng singit. Dito siya sa may ano, bale ang tinahi dito. So sa ibabaw ng singit. Ayan, yan yung ano niya. Dito ako, diyan nila hiniwa. Kasi diyan na parang may naumbok na parang nalawit yung bituka.
Bulge.
Bulge, oh, parang naumbok. Tapos dito naman ako ano, In-anesthesiahan, ayan dyan.
Anesthesia.
Kasi nung inopera ako, tulog. Kaya pagising ko tapos na. So mga siguro ang procedure mga 2 oras. Tapos ayan nga dito. Dito dapat yung dextrose kaso parang
Mababaw.
mababaw, dumaplis sa ugat. So nilipat nila dito.
So yun, bali 2 oras, halos 2 oras lang kasi hindi ko na namalayan na tapos na. Nagising na lang ako, nandun ako sa recovery room.
Recovery.
Tapos nga yun, itinransfer na ako dito sa
Room.
kwarto. So bali ang procedure na ay ano, saglit lang, bali 10, mga 9 o'clock. So mga 2 oras. 2 oras yung procedure, yung surgery. So yun nga, dahil nakatulog na ako, so hindi ko na, pagmulat ko na lang, tapos na. So yun, madali lang naman yung procedure. Sabi ng doktor, may nilagay siyang mesh.
Mesh.
Yung parang screen sa loob, parang net.
Net.
So para hindi na siya parang lumabas, parang may butas kasi yung skin.
Lumabas.
So yun ang sabi ng doktor, kaya bawal muna mag buhat ng mabibigat at saka yun nga, pahinga. So yun guys, at ma-discharge na kami ngayon. Hihintay na lang namin yung mga documents para bigay sa amin tsaka yung mga gamot. So yun lang guys, ingatan niyo yung sarili niyo pag meron kayong naramdaman na sakit o kakaiba sa inyong katawan, eh magpa-check up kayo sa tingin kayo sa doktor. Sabi nga nila, health is wealth. So kailangan alagaan natin yung sarili natin. So yun lang guys, pauwi na kami. Doon ako sa bahay magpapagaling. Pero babalik pa rin kami mga follow-up check-up sa isang araw. Tapos itatanggalin yung tahi at saka yung dressing. So yan guys, hanggang sa susunod na video, sana ay ingatan nyo ulit yung sarili nyo at ayun. God bless and be safe. Ayun guys, ito tayo sa ospital at follow-up check-up ngayon na para tanggalin yung aking tahi. So yun, ito yung second follow-up check-up. Tatanggalin yung tahi dun sa inopera. So kuha lang tayo ng number. Ayun guys, natanggal na yung tahi dun sa aking sa biniyak dun sa opera. So yun, at yun na yung ating last na check-up. Uwi na tayo. So bali, ano naman, hindi naman siya masakit na. So yun. At Ngayon, sana dire-diretso na yung pag galing ng sugat dun sa inopera. So yun guys, yun lang yung aking experience dito sa ano, sa shinare ko lang yung experience natin ako dito sa pagka-opera. So yun guys, hanggang susunod na video guys. God bless and be safe.
Tsaka bago, nung kotse naman na gamit niya kay Ella, bago-bago pa lang siya kasi. Bago-bago pa lang siya.
Hmm.
Sugat.
Ah,
So, umuwi na bukas. Order ka na lang. Pasok na din kami. Ano na lang ako mag.
Hmm.
Sugat, basta.